Sa mga oras na ito, patuloy na ang pagtugis ng IDF sa Hezbollah na nakabase sa Lebanon. Nasa stage na sila ng ground attack at airstrike. Ngayon, pakinggan natin kung sino-sino ang kalaban ng Israel ayon kay Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu. Panoorin po natin.
I have a message. I have a message for President Macron. Today, Israel is defending itself on seven fronts against the enemies of civilization. We're fighting in Lebanon against Hezbollah, the most heavily armed terror organization in the world. We're fighting against the Houthis in Yemen and the Shiite militias in Iraq and Syria. We're fighting against terrorists in Judea and Samaria. And we're fighting against Iran, which last week fired over 200 ballistic missiles directly at Israel, and which stands behind the seven-front war against Israel.
Ngayon, ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, na pito ang kalaban ng Israel sa ngayon. Una, yung Hamas na mula sa Gaza. Pangalawa, yung mga Hezbollah na mula sa Lebanon, mga Houthis mula sa Yemen at Jordan, mga Shiite na mula sa Iraq, mga Shiite din na mula sa Syria, ang mga terorista na mula sa Judea at Samaria, at ang pinakamatindi sa lahat, ang bansang Iran. Ito ay statement ni Prime Minister Netanyahu para kay Emmanuel Macron ng France. Kaya mukhang lalala pa ang giyerang ito. Ngayon ang tanong, saan kaya hahantong ang giyerang ito? Ito ba ay matatapos din sa ceasefire o magtutuloy-tuloy na ito? Kung magtutuloy-tuloy na ito, ano kaya ang mangyayari sa susunod? Gaya ng sinabi ko sa last vlog na ang mundo ay mukhang papasok na sa Book of Revelation. Kaya para malaman natin ang susunod na kabanata, bakit di natin subukan alamin ang propesiya ng sinasabi ng banal na kasulatan? Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa nangyayari ngayon sa Israel? At bakit ko nasabing mukhang papasok na ang mundo natin sa propesiya ng Book of Revelation? May propesiya ba ang Biblia o banal na kasulatan na mangyayari balang araw na ang buong Islam ay sasalakay sa Israel? Sa content na ito, maaaring magulat ka na sinasabi na ng Biblia na ang Russia at ibang mga Arabong bansa kasama ang Iran ay nakapropesiya na sa Biblia. Kaya disclaimer lamang po, ang aking mga sasabihin ay base sa aking pag-aanalisa at pagtagpi-tagpi ng impormasyon na aking nakalap ayon sa Biblia, sa ilang mga Bible scholars, sa mga historian, at world news. Nasa inyo pa rin ang desisyon kung paniniwalaan nyo ito o hindi. Bagamat may biblical passage akong ipapakita, lahat naman ito ay tugma sa harmony ng Biblia.
Sa nangyayaring gera sa Israel ngayon, mukhang unti-unti nang natutupad ang propesiya. Meron po kasing propesiya sa Biblia na hindi pa nangyayari sa kasaysayan ng Israel, na mukhang ang propesiyang ito ay tumutugma sa nangyayari ngayon. Marami pong propesiya sa Biblia na natupad na at maraming propesiya sa Biblia na hindi pa natutupad. At ang propesiya ng paglusob ng Russia at ilang Arab countries ay nabanggit ko na rin sa aking mga nakaraang vlog. Panoorin po muli natin. Isa pang propesiya ng digmaan sa Israel na nakasulat sa Ezekiel na hindi pa po nangyayari sa kasaysayan ng Israel. Ito ang propesiya ng Gog at Magog. Ang nakakaintriga dito ay mga Arabong bansa ang involved sa propesiyang ito. Ito ay nakasulat sa Ezekiel chapter 38 hanggang chapter 39. Hindi ko na po babasahin ang lahat ng verses. Ang babasahin ko lang ay yung mga verses na nagde-describe sa mahalagang talata tungkol sa Gog and Magog, kaya basahin na po natin. Ang sabi sa verse 2, "Anak ng tao, humarap ka sa dako ni Gog sa lupain ng Magog, na pangunahing pinuno ng Rosh, Meshech at Tubal, at magsalita ka ng propesiya laban sa kanya." Sa verse na yan, pinapakita na si Gog ay tao. Si Gog ay pinuno mula sa lupain ng Magog, at ang kaharian ng Magog ay Rosh, Meshech at Tubal. Ang tanong, saan kaya sa mapa ng mundo yung lugar ng Magog? Ang sabi kasi sa chapter 39, verse 2, "Babaligtarin kita at mula sa dulong hilaga, ikaw ay tataboy sa kabundukan ng Israel." So idagdag natin sa ating listahan na ang Magog pala ay nasa dulong hilaga, which is understood na ito ay dulong hilaga ng mundo. Kung guguhit ka ng isang linya papuntang hilaga mula sa lupain ng Israel, hindi maiiwasang makarating siya sa bansang Russia. Ang Russia ngayon ay kumakalat sa sakop nito mula silangan at kanluran ay mga 6,000 miles. Kaya hindi maiwasan matumbok ang Russia kung mula sa bansang Israel ang pagguhit. Kaya ilagay natin sa ating listahan na ang Magog pala ay ang lupain ng Russia. Ngayon, ano ba ang sakop ng Magog o Russia? Una, yung Rosh. Ang Rosh ay mga tao sa Russia. Ayon sa kilalang Bible scholar ng End Times na si John F. Walvoord, sa kanyang Eschatological Chapter 6 na pinamagatang The King of the North, kanyang pinapaliwanag dito ang link ng Rosh sa Russia. Sabi din sa article na yan, "Rosh may be the root of the modern term Russia. In the study of how ancient words come into modern language, it is quite common for the consonants to remain the same and the vowels to be changed. In other words, Rosh, if the vowel O is changed to V, it becomes the root of the modern word Russia with the suffix added.
Ang salitang Rosh daw ay maaring ugat na modernong termino ng Russia sa pag-aaral kung paano napasok ang sinaunang salita sa modernong wika, kung saan ang Rush na to sa mamamayan ng lupain ng Magog tinawag na Russia. Kaya tinawag na Russia ang lupain ng Magog. Ang Meshech at Tubal naman ay nabanggit dito sa article na ito. Sabi dyan, no, the two terms Meshech and Tubal also correspond to the some prominent words in Russia. The term Meshech is similar to the modern name Moscow, and Tubal is similar to the name of one of the prominent Asiatic provinces of Russia, the province of Tobolsk. Ang Meshech ay nakuha sa modern name na Moscow at ang Tobolsk naman ay isang probinsya sa Russia ngayon. It seems na ang tinutukoy talaga dito ay yung kilalang lugar sa panahon natin ngayon. Kaya sa ating listahan, ang term na Russia, Moscow at Tobolsk ay talagang tumutukoy sa Gog and Magog. Maraming Bible scholars ay iisa ang kanilang sinasabi na pareho sa article na ito. At yan din po ang aking paniniwala. At sinabi din diyan na may kaalyadong bansa din ang Russia o yung Magog. Kung babasahin natin ang chapter 8, verse 5 to 6, kasama nila ang kalalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na pawang may pananggalang at naka-helmet. Kasama rin ang Gomer pati ang kanyang hukbo na Betagorma hanggang sa dulong hilaga pati ang buong hukbo nito at kalalakihan ng marami pang bansa. So ang mga bansa ng kaalyado ng Magog o Russia ay ang Persia, Ethiopia at Libya. Kasama dito ang Gomer at Tagorma na nasa gawing hilaga din sa verse na yan. Ang mga bansang ito ay mga ancient o sinaunang panahon pa. Since ito'y tumutukoy sa end times war o sa panahon natin, pinapakita dito yung mga lokasyon sa modern map natin ngayon. Una, ang Persia. Ang unang Persia ay sakop ang modernong bansa sa panahon natin ngayon ay ang Iran, Afghanistan at Pakistan. Pangalawa, yung Ethiopia. Ang Ethiopia sa panahon natin ngayon ay yung Ethiopia, Sudan at Somalia. Pangatlo, ang Libya, which is ito ay Libya pa rin sa panahon natin ngayon. Pang-apat na pangkat ay yung Tagorma at Gomer. Ang Tagorma ay modern Turkey sa panahon natin ngayon. Ang Gomer ayon sa Wikipedia ay nasa ilalim ng Russia. Ang sabi diyan, the Hebrew name Gomer refers to the Cimmerians who dwelt in what is now southern Russia. Ang Southern Russia ay Turkey, kaya ang Gomer ang tumutukoy din sa bansang Turkey. Kaya tama ang sinasabi sa verse kanina na ang Gomer pati ang kanyang hukbo at ang Betagorma hanggang sa dulong hilaga. Ang Turkey ay hilaga din ng Israel, kaya ang theory natin ay tugmang-tugma at harmonize sa sinasabi ng Biblia.
Kaya kung i-update natin ang ating listahan, ang kaalyadong bansa ng Russia na lulusob sa Israel ay ang Iran, Pakistan, Afghanistan na sakop ng Persia. Ang Ethiopia, Sudan at Somalia na sakop ng Ethiopia. Ang Libya at Turkey naman ay dating sakop ng Gomer at Tagorma. Pinapakita dito na ang komunistang bansang Russia at ang kaalyado nito ay mga Arabong bansa sa panahon natin ngayon. Sila ay kalaban ng bansang Israel na propesiya na sa Biblia. At mukhang dito natutuldukan ng Diyos ang Arab-Israeli conflict na hindi matapos-tapos sa panahon natin ngayon. Ang tanong, saan ba sa end times tatiming ang Gog and Magog war na ito? Ngayon, basahin natin ang chapter 39 verse 9. Pagkaganap ng mga bagay na ito, ang mga tagalunsod ay lalabas sa bayan upang gawing panggatong ang makapal na gamit ng pandigma, pananggalang, pana, palaso, punyal at sibat. Ang daming ito ay magiging sapat na panggatong sa loob ng 7 taon. Talon po tayo ng verse 11. Sinabi ni Yahweh, sa araw na iyon, ang Gog ay bibigyan ko ng isang libingan sa Israel, ang libis ng manlalakbay sa silangan ng mga dagat ng patay. Doon sila ililibing kasama ang makapal na taong kasama niya. Ang libingang ito ay tatawaging libis ng hukbo ng Gog at lilisan ng mga manlalakbay. Sa paglilibing lamang sa kanila, mauubos ang 7 buwan bago mailibing ng mga Israelita ang lahat ng bangkay. Sa verse na yan, nagpapakita na ang Gog o Russia at mga Arabong bansa ay matatalo. Yung armas nila ay gagawin daw panggatong sa loob ng 7 taon ng mga Israelita o ng Hudyo. 7 taon? Di ba ang tribulation age ay 7 taon din? At ililibing ng mga Israelita ang mga bangkay ng kanilang kaaway na tatagal sa loob ng 7 buwan. Mukhang pinapakita dito na mangyayari ang paglusob ng Russia at mga Arabong bansa bago o pagkasimula ng 7 years of tribulation. Dahil 7 taon daw gagawin panggatong ang mga armas ng kalaban ng Israel. Pinapakita yung timing nito ay magsisimula sa first 3.5 years. Nauna sa atin na ang Russia at mga Arabong bansa na gaya ng Iran, Pakistan, Afghanistan, Ethiopia, Sudan, Somalia, Libya, Turkey ay posibleng sila ay sinasabi sa Ezekiel na loloobin ng Diyos na lumusob sa bansang Israel sa mga huling araw sa pagsisimula ng 7 years of tribulation. Naniniwala ako na sa 7 years of tribulation sa first half ng unang taon mangyayari ang World War na ito. Ang giyera sa Ukraine at Russia at tensyon ng China sa West Philippine Sea ay hindi diyan magsisimula ang World War. Maliwanag sa pag-aaral natin na sa bansang Israel sa Middle East magsisimula ang posibleng World War III. Kaya bantayan po natin ang bansang Israel at lagi po tayong manood at lagi po tayo nawa maging update kung ano nangyayari sa bansang Israel sa panahon natin ngayon.
Kaya ang inaantay na lang natin ay maitayo yung Third Temple, daan para lumantad ang Antikristo na siyang kasunod ng pagsiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig. So, ang paglusob ng Russia at mga Arab countries ay isang senaryo sa 7 years of tribulation na sinasabi ng Biblia. At yan nga po yung sinasabi ng propesiya ng Biblia na mangyayari sa hinaharap pa. Ngayon, dumakot ulit tayo sa panahon natin ngayon. Ang tanong, ano ba ang relasyon ng Russia sa Iran ngayon? Sa ngayon, ang Russia at Iran ay tunay na magkakampi. Katunayan, ang Iran ay tumutulong at sumusuplay sa Russia ng mga kagamitang digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa Reuters.com, isang article na pinamagatang "Iran to deliver hundreds of ballistic missiles to Russia soon." Pagpapatunay na may mukhang may mutual defense treaty ang dalawang bansang ito. Ngayon, ano naman ang relasyon ng Israel at Russia sa ngayon? Kung titingnan natin sa internet, sa mga oras na ito, may mga issue na mapait ang relasyon ng Russia sa Israel. Kamakailan lamang, kinukundena ng Russia ang Israel sa ginagawa nilang paglusob dati sa Gaza at sa Lebanon naman ngayon. At katunayan, noong October 2, 2024, ang airstrike ng Israel ang Russian airbase sa Syria. Ayon sa TimesNowNews.com, Israel destroys Russian airbase in Syria. Days after IDFs will prevent all weapons transfer from Iran, warning. So ayon sa article na yan, pinasabog ng Israel ang Russian airbase sa Syria. Ilang araw pagkatapos magbigay ng warning ang Israel na pipigilan nila ang paglipat ng mga armas mula sa Iran. Pagpapatunay na nagkakaroon na ng probokasyon mapikon ang Russia sa Israel. At pagpapatunay na unti-unti nang nade-develop ang involvement ng Russia sa mga Arabong bansa laban sa Israel. Sa panahon natin ngayon, paano ba mangyayari ang Gog and Magog War na siyang World War III? Well, ang Gog and Magog War prophecy ay maaari magsimula sa issue ng pagtayo ng Third Temple sa Israel. Ngayon ang tanong, sa papaanong paraan? Kapag nangyari yung pagkawasak ng Dome of the Rock at napatunayang ito ay kagagawan mismo sa kamay ng mga Hudyo, buong Arab country ay magdedeklara ng jihad or total war laban sa Israel.
Mapa-Sunni Muslim man o Shia Muslim, ito ay magagalit sa paglapastangan sa kanilang ikatlong pinakasagradong lugar sa mundo ng Islam. Magdedeklara sila ng total war na tinatawag sa salitang Muslim na jihad. Ayon sa mga Muslim, ang jihad ay tinatawag na holy war o banal na digmaan. So ibig sabihin ng pagtayo ng Third Temple ay maaaring isa sa magiging mitya ng pagkagalit ng ilang mga Muslim na bansa. Gaya ng sinabi ko sa last vlog, ang mga Zionist ay mga extremist din na counterpart ng Shia Muslim. Sila ay mga extremist, mga panatiko sa religion ng Judaism at soberanya ng Israel, na minsan nagbibigay din ng sakit ng ulo sa gobyerno ng Israel ngayon. Ayon sa Jewish Virtual Library, sila yung mga national movement na naglulunsad ng pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain. Kaya pinaglalaban nila na maibalik yung mga nawala sa Israel since sa panahon pa ni Haring David. At kasama nga dito yung Temple Mount na dapat maibalik sa Israel. Kaya pwede sila yung mga grupong kumikilos sa likod ng pagpapatayo ng Third Temple. Ngayon ang tanong, paano ko nasabi na mga Zionist ay may masamang balak sa Dome of the Rock? Kagaya ng sinabi ko sa last vlog, ayon sa MiddleEastMonitor.com, ang mga Israeli settlers ang nagpakalat ng AI video sa nasusunog na Dome of the Rock. Sila ay gumamit ng AI video na pinapakita yung kanilang motibo sa Dome of the Rock. For the record, ang mga Israeli settlers ay mga Zionist. Sa madaling salita, sa kagagawan ng mga masasamang Hudyo ay madadamay ang mabubuting Hudyo at ang mabuting gobyerno nito. Pero sa mata ng mga Muslim, ito ay isang pagbibigay ng provokasyon at poot para magalit ang lahat ng Islam sa buong Israel. Ayon sa mga rabbi sa Israel, maraming paraan para maitayo ang Third Temple ng mga Hudyo. Ayon sa mga pinagtatalunan ng mga rabbi sa Israel, may mga grupo na naniniwala na pwedeng itayo ang Third Temple sa tabi ng Dome of the Rock. Meron namang mga grupo na naniniwala na pwedeng itayo ang Third Temple sa City of David mismo, hindi sa Temple Mount. Ngunit majority talaga ng rabbi sa Israel ay naniniwala na ang eksaktong lokasyon ng templo ni Haring Solomon ay nasa Dome of the Rock mismo. Kaya yun ang dahilan kung bakit may mga ilang extremist Zionist na gustong wasakin ang Dome of the Rock para maitayo ang Third Temple. Ngunit kapag nangyari ito, jihad ang isisigaw ng Arabong bansa laban sa Israel. At mukhang dito matutupad ang propesiya ng Gog and Magog War.
Magkakampi-kampihan na ang mga ito. Since may Mutual Defense Treaty ang Amerika sa Israel, madadamay ang Amerika at NATO sa Europe dahil sa kampihan ng Iran at Russia. Ang Russia naman, bukod sa kakampi ang mga Arabong bansa, baka kumampi na rin ang China at ang North Korea. Kung mangyayari ito, masasaksihan natin ang simula ng 7 years of tribulation na sinasabi ng Biblia. Dahil may mga ilang verses sa Book of Revelation na pinapakita ang senaryo ng nuclear war. Kaya bantayan po natin ang bansang Israel at ang Russia mismo. Dahil ang Russia ang magiging pasimuno ng posibleng World War III na parating ayon sa Biblia. Bukod sa Russia, bantayan din natin ang mga Arabong bansa na nasa propesiya. Ang Iran, ang Turkey, ang Libya, ang Sudan, ang Ethiopia, ang Afghanistan, at Pakistan. Sila ay lulusob sa Israel na siyang pasimula ng 7 years of tribulation. Kapag nangyari ito, di lang tayo pumapasok sa Book of Revelation, kundi papasok na tayo sa Revelation chapter 6 na magiging simula ng 7 years of tribulation.